Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, so welcome, welcome back guys. Ayan, so ang ating pag-uusapan today, ang ating videos na gagawin ngayon ay about sa aking story life in Taiwan. Ayan, kung paano pa ako nag-start na nagtrabaho dito sa bansang Taiwan na aking kinalalagyan guys. Ayan, isa po akong O F W, isa po akong caretaker in Taiwan. Almost mag eight years na rin po ako dito. So gusto ko ibahagi sa inyo kung paano po ako nag-start dito nagtrabaho bilang isang O F W guys. And so, ito na nga guys ang aking story life. A year twenty fourteen, na nag-try ako mag-apply ng ibang bansa. So, meron kaming kapitbahay noon sa Manila. Nag-work ako, bali nag, ano kasi ako noon sa Manila guys, nag-supporting student ako sa, sa umaga, nagtatrabaho ako sa gabi ay nag-school ako. So, meron kaming kapitbahay doon. Parang inano niya ako, in-encourage niya ako kung gusto ko daw mag-apply ng abroad in Taiwan. So, siguro mga second year college ako noon. Then, second year, third year, magti-third year college ako noon, first semester, and inalok niya ako guys na mag, mag, magtrabaho sa Taiwan guys dahil ang sahod daw ay ganito malaki. So, mga twenty thousand mahigit noon yung sinabi sa akin salary. So, parang naisip din ako, ano kaya mag-abroad na lang ako, sabi ko. Kasi ang hirap din ng, na aking, aking schedule. So, umaga, nagtatrabaho ako. Then, sa gabi ay nag-aaral po ako. Isa pa akong criminology student before. Hindi ko po siya na natapos ng pag-aaral doon. Kaya, nag-decide na lang ako na mag, mag-ibang bansa na lang para mas matulungan ko yung family ko, yung mga kapatid ko. Nag-aaral yung mga kapatid ko noon. So, kailangan kong sacrifice, i-give up yung aking pangarap noon bilang maging police woman sana. Kaya lang, ganun talaga isang buhay. Hindi natin alam kung saan tayo mapupunta o ang ating kapalaran. Yeah, so, nag- nag-apply ako ng abroad dito. Then, sa first time pag-abroad ko, hindi ako pinalad guys. So, mahirap. Year twenty fourteen, nung nakalipad ako ng Taiwan, andun yung mga hirap na naranasan ko guys. So, mahirap yung naging experience ko sa una kong employer kasi ang nasa Kontrata ko noon ay ang akala ko may alaga akong matanda kasi kay, kay ang, ang, ang work talaga dito in Taiwan is caretaker. Mag-alaga ka ng mga matatanda, old woman or old man. Then nasa kontrata ko guys is ang alaga ko is matanda. Then nung pagdating ko ng Taiwan guys, wala akong alagang matanda. Then isang family siya guys, dalawang anak at mag-asawa. Yun, sabi ko naman, bakit ganun yung sa kontrata ko may, may alaga akong matanda, but nung dumating ako ng Taiwan, wala siya. So wala akong magagawa guys, kasi first timer ko. Then, wala rin akong masasabi sa, sa agency kasi iniisip ko yung lending ko guys, ang laki-laki, kailangan ko siyang babayaran kasi naglending ako guys para makapunta dito ng Taiwan. Naglending ako ng almost ano, eighty thousand pesos. So, babayaran ko siya in a year. One year ko siya binayaran guys. So, tiniis ko guys yung hirap ko sa una kong employer. So, yung mga sobrang hirap, lagi, lagi, lagi kang malulungkot, naiiyak kasi lalo na kapag yung employer mo ay hindi mabuti sa'yo. Yung, yung employer ko kasi yung babae is Taiwanese, yung lalaki is Hong Kongese. Yung lalaki naman wala akong masasabi kasi wala man pakialam kasi lagi siyang wala sa bahay, nag-opisina. Yung babae ang hindi talaga, hindi talaga maganda yung ugali niya guys. And then yung time na mumurahin ka guys, papahiya ka sa tao. Yan, so minsan kulang yung pagkain na binibigay sa'yo. Yan. Tapos yung experience ko sa naging una ko employers guys, yung bawal ka rin gumamit ng cellphone guys kasi ang ang hirap, kinuha niya ang cellphone ko, ginagamit. Gumagamit ako ng cellphone kapag gabi ng Saturday. Then sa gabi ng Sunday, kinukuha niya rin guys. So walang cellphone, Monday to Friday yan guys. So siyempre, nalulungkot ka, na-homesick ka, gusto mo makausap yung family mo. Kaya buti na lang kasi dalawa yung cellphone ko. Ang ginawa ko yung isang cellphone ko, hindi niya alam ng amo ko. Meron akong underwear na meron siyang zipper. Yung underwear ko yun, yung ginagamit ko, linalagay ko yung cellphone ko. Maliit na cellphone na Samsung. Samsung yun na siya guys. So linalagay ko sa zipper ng panty ko. Kaya kapag, kasi dalawa nakapatong sa panty ko nung underwear ko. Then kapag inuutosan ako ng employee ko, mag-grocery sa, ano, sa grocery, kaya doon ako nakapaggamit ng cellphone or magtatapon ako ng garbage. Kasi pang tenth floor yung, yung building namin. So, doon ako nakakapaggamit ng cellphone guys. Kaya, wala, wala akong ano, umiiyak ako noon sa mama ko. Sabi ko, ang hirap ng ganito ma. Sabi ng mama ko, umuwi ka ng ganito. Sabi, inisip ko naman kung uwi ako, paano yung mga utang. Inisip ko paano mababayaran yun. Kaya, tiniis ko yung guys. Kaya, Almost two years and I think it's seven months. Doon ako sa employer ko. Hindi ko siya natapos guys doon sa employer kasi umuwi na sila ng Hong Kong. So, kailangan na akong i-transfer sa ibang employer. So, kinuha ko ng broker ko. Sabi ng broker, ano daw gusto ko, umuwi na ng Pilipinas or mag, mag ano ng ibang employer, mag-transfer. So, siyempre, gusto ko mag-transfer na lang kasi umuwi ng Pilipinas. Wala pa akong ipon kasi nga nag, nagbabayad ng utang. So, ginawa ng employer ko, nag-antay ako ng week, week lang ata yung hinantay ko guys. Meron agad employer na akong na-transferan. Then, yung pangalawang employer ko naman, doon ako nagtapos ng kontrata sa kanya. Then, umuwi ako ng Pilipinas. Then, bumalik ako, ulit ako sa kanya. Another second contract yung guys. But, nung pagbalik ko guys, nag-iba yung ugali nila. Yung babae, yung babae lang guys, talaga mahirap minsan pakisamahan yung mga babae dito ng Taiwanese guys. So, nag-iba yung ugali ng amo kong babae. May mga bagay siyang nawawala. Tapos ikaw yung pagbibintangan guys na ikaw daw kumuha, ganito. Siyempre, masakit sa akin guys. So, kahit ganito lang ako, sabi ko, hindi ako magnanakaw. Siyempre, dinepende yung sarili ko. Talagang pinanindigan ko. Sa, tapos yun, kinuha ko ng agency. Kinausap ako nun. Sabi ko, wala talaga akong kinuha mga gamit sa employer ko. Then kahit dalhin niyo ako sa police station, magpapalay detector ako kung ako talaga nagkuha. Talagang pinanindigan ko yung guys. Kaya, kasi malakas ang loob ko kasi hindi, wala akong, wala akong kinuhang bagay o wala akong ginawang mali sa buhay ko. Kaya, ang ginawa nung ano, buti yung agency noon is ex-police pala yung may-ari ng agency napuntahan kong agency. Parang inano na ako, ang tinawag niya ako sa, dinala ko ng translator namin doon sa, sa opisina ng may-ari ng agency. Pinulsuhan niya na ako guys. Pinulsuhan niya ako. Ewan ko doon. Tapos, okay, sabi niya, okay na daw, lumabas na ako. Wala na daw leche-bureche. Then, paglabas namin, paglabas ko ng, ng, ng opisina, tinawag ako ng translator namin. Sabi sa akin, kung babalik daw ako sa amo ko, sabi ko, no. Hindi ako bumalik. Ayaw kong bumalik na, sabi ko. Sabi niya, ano, magpapalit ka ng amo. Sabi, sabi ko sa translator ko, yes, I want to change employer, I want to change agency, and I want to change broker. Ay, doon nagalit yung translator namin. Nagwala siya. Eh, lumaban din ako, siyempre. Tayo mga Pilipino, hindi tayo magpapaapi.
Sabi ko, oo, mag, ano ako, magpapalit ako ng lahat. Papalitan ko, gusto kong palitan lahat. Buti meron akong kaibigan na kakatransfer lang ng agency. Yun, tumulong sa akin, tinawagan ko si ate. Sabi ko, Ate Eileen, tulungan mo ako. Gusto kong lumipat ng agency. Then, yung agency niya, Pilipino yung translator. Yung pinakausap sa akin, sabi ko, ma'am, pwedeng tulungan niyo ako. Ganito kung nangyari, kailangan ko ng broker. Immediately. Eh, sakto, transfer niya ako sa broker noon. Then, ang maganda, guys. Then, kinaumagahan, tumawag yung agency sa kabila, yung paglilipatan ko. Tapos, tapos tinawag ako ng broker na kinumagahan ng broker. Yung translator namin, pinasign out niya ako ng translator. Ng magpepirma daw. Then, sabi sa akin, kailangan ko daw magbayad ng tatlong libo, guys. So, sa mamroblema na naman ako. Sabi ko, wala, tatlong libo? Saan ako kukuha nito? Wala na akong pera kasi siyempre nakatingga ako sa agency. Walang trabaho, walang sweldo. Hala, Diyos ko, sabi ko, eh, kailangan magbayad ako para ma-release yung aking trans transferee. Eh, sabi ng, ng, ng Pilipinang translator, bayaran mo na bi para ma-release ka na bukas, immediately bukas kukunin ka na namin. Wala akong magagawa, binayad ko. Wala akong kapera-pera, guys. Then, sakto rin nung nag-stay rin ako sa agency, may mga tumutulong din, mga tao, mga kasama namin, ganito, nagpapahiram ng mga ganito, ng pera. So, siyempre, tayo mga Pilipino, nagtutulungan. So, siguro mga more than two weeks yata ako doon sa agency na yon. Then, sabi ko sa mga kasama ko, sana magka, marami din kami doon, hindi lang ako mga Pil, mga meron ding Indonesia, mga walang trabaho na naghahanap ng job order. Then, kapag may mga job order, pinupuntahan namin yung mga employer, tinitingnan namin yung trabaho, kung maganda ba or okay ba kung gusto namin, ganun dito sa Taiwan, guys. And so, merong pinuntahan kami isa, mag-asawa sila, wala silang anak, guys. Kaya lang ang problema ng, siyempre malaki akong tao, malaki akong babae. Sabi ng broker ko, gusto mo ba yung trabaho? Maganda yung kasi, okay, kasi, kasi malaki ka naman, kaya mo siguro yun. Sabi ko, sabi ko, I try. Sinubukan ko siya, guys, kaya lang ang hirap kasi bedridden siya, guys. Diyos ko, ang hirap, guys, bedridden yung ano, yung, yung, yung inalagaan ko, guys. Bedridden, wala talagang lupaypay, walang, walang, wala. Hindi nagsasalita, hindi naglalakad. Ikaw mismo ang mag, magpo-force sa iyong sariling bubuhatin siya, papaliguan, lahat-lahat, guys. So, siguro mga umabot din ako doon ng three months yata doon or four months. Kaya lang, hindi rin ako tumagal doon kasi yung, yung among babae is madakdak, mabunganga, tsaka hindi, para sa kanya guys, hindi, hindi satisfied yung trabaho mo sa kanya. Parang may something kulang lagi. Ang hirap, lagi siyang maingay.
Kaya, hindi ako nag-resign doon guys. Hinantay ko siya ang mismo mag-surrender sa akin sa agency. Tumawag siya sa agency namin. Gusto pinapick up niya ako. Sabi ng, ng amo, hindi daw ako gusto kasi tamad ko daw, hindi ako magawa. Nata- tumawa na lang ako sa sa broker ko at saka yung translator na Pilipino. Sabi ko, ma'am, ano pang klaseng trabaho ang gusto, ang gusto ng amo na yan? Sabi ko, kaya mo na kasi siguro hindi para sa yung trabaho na to. So, kinuha ako ng agency. Then, next na naman ako sa agency ng ilang weeks na naman. Then, merong interview na naman, nakuha ko guys. Then, siyempre, alaga na naman ako, lolo. Lolo na naman yung alaga ko guys. Then, nag- nag-work ako doon. Baldalawa kami lang sa bahay, si lolo at saka ako lang guys. Then, ang trabaho ko is, ano ko lang siya, patabantayan, then I-assist ko lang siya. Kasi na-operan siya na ano dito sa may, ano ng legs niya. Merong opera, operasyon. So, medyo umokay na siya. Sabi niya wala daw siyang pera na, huwag papasahod sa akin. So, kailangan ko na daw lumipat ng ibang amo. Then, apat na buwan din ako nag-stay doon, guys. Then, suddenly gusto ko sana umuwi ng Pilipinas doon. About December yon guys. Mausan ako ng Pilipinas para magbakasyon. But hindi na ako natuloy guys dahil sa pandemic nga, sa, sa COVID nineteen na yan guys. Kaya hindi ako natuloy guys. But nakabili na ako ng ticket. Ang sama-sama ng loob ko guys kasi hindi ko na balik yung aking biniling ticket guys. But grateful na lang ako guys, hindi ako nakauwi ng Pilipinas kasi kung hindi ako, kung nakauwi ako guys ng Pilipinas, hindi na ako nakabalik ng Taiwan guys. Yun naman ang guys, ang masakit sa ulo. Yun, so, nag-antay na naman ako guys ng ilang, ng ilang weeks sa agency guys. So, interview dito, interview doon, pinupunta namin yung mga pinupunta na sinasama namin na mga broker namin, sinasama kami. Ang minsan apat kami, lima or apat kami mga employee na sinasama kasi titignan mo yung, yung job order mo kung gusto mo or hindi. So, ito yung last na pinuntahan namin. So, apat, lima yata kami doon. Tatlong Indonesian kaya dalawang Pil- Pilipina. So, hindi nila kaya si Lolo. Ako pinabuhat, binabuhat sa akin si Lolo. Kasi si Lolo, kahit tutulungan mo siyang buhatin kasi hindi siya nakakalakad dalawa isa. Yung alaga ko ngayon din. Binuhat ko, parang ginanong ko lang si Lolo. Isang buhat ko lang, sabi ko, ang ganda naman ni Lolo. Sabi ko, tumawa sila, kayang-kaya ko daw. Kaya, ayun guys, pasado ako guys sa aking last interview. Ayan, so, eh, so nagustuhan na ako ni Lola, yung asawa ni Lolo. Yun. Kaya sabi nila, hindi daw ako masyado makakapagsalita ng Chinese. Kunti lang talaga ang alam ko sa Chinese guys. Ayan, so tagal ko na ng Taiwan guys, yung pa rin, konti lang talaga ang alam ko.
Sa China. So, nakapasa ako guys dito sa aking interview at yan, trial ko guys dito sa aking trabaho. Dahil hanggang ngayon ito guys, dito ako guys mag, mag-end ng contract ko and I hopefully guys na maging healthy lagi si Lolo at para guys na matapos ko rin yung kontrata ko ng tatlong taon dito guys. So next year guys, magti three years na ako guys. So malapit na rin ako uwi ng Pilipinas guys. So masaya na, I'm grateful guys, and hindi pa ako pinabayaan ni Lord na nag-survive pa rin ako kahit maraming pagsubok na pinagdaan ng aking buhay dito sa abroad. Ayan, so nagpapasalamat pa rin ako kay Lord kasi hindi niya ako pinapabayaan. So lagi, lagi nandyan si Lord sa akin at gumagabay sa araw-araw guys. Ayan, so, so basta lagi lang tayo mag, magdadasal, mag, mag, <clears throat> maging stronger lang tayo, especially sa mga kagaya kong O F W, lalo yung mga sa Middle East na mga minamaltrato ng mga amo. Ayan, so napakasakit guys dahil pupunta tayo ng ibang bansa para magtrabaho at para sa ating family yung ganun yung mangyari sa atin, diba? So, thank you pa rin ako sa, sa Panginoon kasi hindi ko na-experience yung mga bagay na ganon, yung minamaltrato ng amo, na malupit. So, nagpapasalamat pa rin ako kay Lord kasi eto, finally binigay, binigyan niya na ako ng mabuting amo, mababait na employer, especially na si Lola. So, wala akong reklamo kay Lola kasi ramdam ko guys yung pagmamahal ng aking yung Lola. Parang Lola lang talaga guys. So, hindi si Lola madamot sa pagkain, hindi siya mahigpit, hindi siya mabunganga, hindi siya yung maraming maselan na amo. Meron kasi mga matatandang babae na maselan at saka maputaktak, madaldal, gas, madaldal or mga bagay na ganito, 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 ganun yung mga babae dito, mga Taiwanese guys. Kaya, yan, kaya, so, kaya napakaswerte ko guys sa naging last employer ko guys. So, I'm very blessed guys kasi ito, magtatapos ng aking year dito. So, next year guys, ayan, so mag-goodbye na rin ako sa aking bansang pin-, pinagtatrabuhan. So, I'm happy and grateful guys dahil ito, happy ako at blessed pa rin guys. And so, basta lagi tayo mag-pray at maging tayo maging strong sa ating mga sarili. Huwag tayong paghina ng loob at huwag tayong magpapaapi. Yan, so, ipagpa-, ipaglalaban natin kung ano ang ating rights. Yan, so, yun lang guys sa mga mga ka-O F W, mga ka-O F W ko guys. So, so, thank you for watching guys. Kung, kung bago ka pala sa aking channel, so I hope magustuhan mo itong aking video. Don't forget to subscribe, like, share, comment, at i-click ang click notification bell para lagi po kayo updated sa aking upcoming videos guys. Thank you for watching guys and have a good day to everyone. Bye-bye!